Ayon sa survey, tinatayang nasa tatlumpu hanggang animnapung porsyento ng mga may asawa sa buong mundo ang nangangaliwa. Bakit nga ba hindi makontento sa isa ang may asawa?
Merong medical basis yan. Bakit kumakaliwa ang isang lalaki or babae. Pag nai-in love tayo, merong tumataas na chemical sa ating katawan. Ang tawag natin dito, dopamine.
Ang dopamine ay isang uri ng kemikal sa katawan na naghahatid sa utak ng level ng atraksyon ng isang tao sa ibang tao. Ang taong may mataas na dopamine, attracted sa kanyang kasama mula siyam na buwan hanggang tatlong taon. Pagkatapos nito, unti-unti nang bumababa ang dopamine.
Hindi na siya ganun ka-high, hindi na siya ganun ka-excited. Pag nakikita niya yung partner niya, hindi na siya ganun ka-happy. Dati, nagsasama sila lagi.
Kaya payo ni Doc, panatilihing maganda at gwapo para sa inyong asawa. Effective din ang touch therapy. At syempre, quality time para sa isa't isa.
Masarap yung mabango, <laughs> sexy yung malinis ang katawan para sa ating mga Pinoy, no? At kung kaya niyong gawin ito, yung kunwari maligo bago dumating si Mister or si Missus, why not, no? Pero gawin